Welcome sa YouTube channel ko. Oh, shoutout nga pala sa mga tumulong sa akin at nakipagdikitan sa akin at nanood sa akin YouTube. Maraming maraming salamat sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko maaabot tong monetize na to. At maraming maraming salamat. Lalo-lalo na kay Ma'am Hay Harapi na tumulong din sa akin.
It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.
Matapos.
It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.